Yung mga anak na hindi marunong tumanaw sa magulang, kahit anong marating dito, hindi magiging makabuluhan. Kahit sinasabi natin na di naman obligation ng mga anak ang magulang, yes, pero ang sabi ng Panginoon, honor your parents. At kasama doon sa pag-honor na iyon, yung merong kagkayan doon para sa kanila, sa mga anak na naradito? Kahit magkapamilya kayo, huwag niyong titingnan na ang dapat ninyong bigyan focus yung sariling pamilya na lang. Hanggat na ang mga magulang ninyo, iparamdam ninyo na kaya ninyo silang i-honor in all aspect ng buhay. Huwag kayong iiyak sa kanilang living dahil marami kayong regrets. No, that is hypocrisy. Wala kayong kwentang anak kung iiyak lang kayo sa kanilang lamay. Pero nung nabubuhay, hindi mo ginawa yan dapat magtawid para sa kanila.